Medyo okay lang lang siya nag-aral magbike. Kaya nagaling-galing niya na magbike. Oh, galing! Galing mo sa akin magbike, oh. Ooh, oh, di ba mag- magbike, oh. Ah, oh. Yun naman, mm. Hmm. Pag bata talaga mabilis matuto. Galing niya magbike, oh. Ayan ang mga guys, may nalalaman pa siyang patayo-tayo. Oh, ayan, oh, di ba? Ooh, the best magbike. Grabe, galing-galing naman talaga ni Saki. Grabe yung bata, no? Bilis-bilis matuto. So, ayan na, di ba? Oh. Wala na siyang ano, oh, pwede na siyang pang race. <laughs> Go, Sak! Ayan, oh, di ba? Oh. Enjoy na enjoy siya magbike. Galing, oh, di ba? Nakakatuwa. Mm. <laughs> Kala mo ano talaga eh, oh. Oh, di ba? <laughs> Sana all magaling magbike. May di ko kayo magbike, promise. Ayan, oh, di ba? <laughs> Tuwang-tuwa siya talaga magbike. Nakakatuwa panoorin. Ayan, oh, di ba? Oh, di ba? Mm.